Kinuhaan ko din sila ng mga small roots. So, pinutol ko para hindi tayo maano pag magtanim tayo, magpatong-patong lang tayo. So, ginanyan ko, kinuha ko yung mga na-dry na niyang roots kasi hindi naman yan, mabulok lang yan. So, kailangan kong i-cut para maganda ang kanyang new roots. Pero huwag mong kunin lahat-lahat sa ilalim. So, dito lang, mayroon akong konting itinira. Ito, oh. Yan. Hindi ko nilahat-lahat. Yun lang nasa ibabaw, yung mga na-dry lang. Para fresh naman ang tumubo. So, yan lang. So, kailangan ko kayong ipa. Yan, ganyan. Ito lang ang kinuha ko, yung nasa, ito lang kinuha ko. Itong ganyan. Yung mga maliliit na ugat na nag-dry. Yan lang ang kinuha ko. Kailangan sterilize yung gunting na ginagamit niyo para hindi siya magka-root rot. Yan, oh. Ganyan ako pag after mag-unbox. Kinuha ko yung mga roots. Kahit sa aking mga succulent, ganito din ako. Kinuha ko yung mga small roots na nag-dry na. Kasi ma-root rot lang ito. Or mabulok lang. So, mag-cause pa ito ng root rot. Pero kailangan hindi niyo itanim after nyo makat. So, kailangan nyo i-dry lang, i-air dry pa ng isa or dalawang araw. Depende sa kondisyon ng inyong mga cactus. Pero para sa akin, maganda naman siya. Hindi naman siya fluffy. So, i-air dry ko pa siya ng 2 days or 1 to 2 days. Depende. Tingnan ko kung may mga maliliit na ba siyang new roots. Nilinisan ko talaga yung ilalim niya. Yan. So, madami-dami ito.
Yan ako kadedicated na mga cactus at saka succulent. Kahit ang kuti or ano sa yan sa Tagalog, kuti yan sa Bisaya. Kahit kuti ang pagtatanim at pag-care ng ating mga gymno, pero care pa rin, bili pa rin. Kasi happy talaga tayo pag mayroon tayong mga bagong dating ng mga halaman. So excited na excited. Palagi ako excited pag mayroon akong namamine. Excited ako pag dumating. Kasi gusto-gusto ko mag-unbox. Gusto ko ding magtanim. Lahat-lahat ng proseso na pag-alaga ng mga cactus at succulent, gustong-gusto ko. Kaya hindi ako nakabuo ng or nag-vlog kasi hindi na ako bumili ng mga cactus at saka succulent. So bago lang ako bumalik ng pagbili ng mga cactus at succulent sa Benguet. Ngayon lang kasi sobrang init. Baka hindi makayanan ng aking mga bagong succulent. So pag bare na, doon na ako bumili ng mga cactus and succulent. Pag bare na. Kasi growing season nila pag bare. Merong matataas na ang roots. Meron ding ganyan. Pag malaki ang roots, hindi ko pinutol. Kasi yan ang mapagtubuan ng mga new roots, yung malalaking roots. Kaya kinuha ko yun lang mga maliliit. Yung mga dulo lang nila ang kinuha ko. Yung nada-dry. So ganito lang ako guys pag dating ng aking mga succulent after unboxing. So cleaning-cleaning lang sa mga roots at more air dry bago itanim. Yan lang. Merong mga maliliit na lang ang roots ang naiwan, so hindi ko na ginalaw, hindi ko na pinutol. So ang pinutol ko talaga yung mga matataas at saka may mga madaming maliliit na ugat. Subok ko na ito guys, yung ginagawa ko. Subok na subok ko na sa aking mga gymno. So meron akong gymno na magwa 1 year. So ginanito ko lang. And then ngayon, ang laki na nila. Sana magka-baby sila para dumami pa. Para makapag-share tayo soon. Pag dumami na ito, i-share natin sa mga subscriber natin pag makaabot na tayo ng 1K. Ito maliliit, kaya pala, yan. Parang may something siya, pero okay lang. Baka mabuhay siguro ito. Kasi hindi naman siya ganun ka-fluffy. Medyo lang. Maliit siya, hindi siya tumubo. Parang seeds ito. Grown from seeds siguro ito. Or pops, hindi ko alam, hindi ko natanong kay Ma'am Roots. Aray. Aray, aray. Palagi lang tayong umaray.
Hindi ko sila itinaob kasi so kinatan ko yung roots nila, so para mag-dry, so hindi ko sila itinaob. So patihaya ko silang inilagay sa may tray. Then bukas, so bukas magda-dry na ito. So kailangan ko na silang baliktarin. Hindi naman siya lang masira pag ganyan. Ang roots lang nila kasi fresh pa yung naputo, so kailangan natin pahanginan para ma-dry. Ganyan lang ako. Ganyan lang ginawa ko sa aking mga gymno noon. So, sinare ko lang sa inyo kung paano ko sila ginawa. I-unbox. Then, kunin ang mga dry na roots, yung maliliit. Huwag lang yung walang matira dito. Kailangan yun lang mga maliliit na roots, yung dry na. Kasi hindi na yan mabuhay. So, kailangan natin kunin para hindi yan ma-root rot or mabulok. Pag mag-water na tayo dito, so may chance siyang mabulok. Baka yan ang mag-cause ng root rot. So, yan na sila lahat. Binaliktad ko.
Thank you for watching. Amping mo kanunay guys. So sino pang hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Inday Nannette Vlog. And don't forget to like, share, and click the notification bell para ma-notify kayo sa bago kong mga upload na video. So bye-bye guys. God bless. Bye-bye. Ingat-ingat. Amping mo kanunay. Bye-bye.